Hi guys! Kamusta na kayo? Ang init na sobra. Nag-aalala talaga ako dun sa mga rider na, yung mga rider, kasi naalala ko lang, nag-deliver kasi sila ngayon sa akin ng order ko. Sobrang init, kaya parang ano, nakakaawa, pero no choice sila kasi yun yung talagang hanap buhay nila para sa pamilya nila. Kaya pag-pray po natin sila na lagi silang safe. Ito na yung order ko na blouse. Kasi yung una malaki. Eh, malapit na yung graduation ng aking anak. Kaya kahit wala silang pasok, kailangan mag-prepare kasi baka mamaya bigla na lang i-announce na tuloy yung graduation or may urong. Kaya mas okay na yung prepare. Ito na yung order ko. Sana naman this time magiging fit na siya sa akin. Yung una, medium yung in-order ko. Malaki. Kaso ngayon, medium pa rin. Kasi ito na yung smallest size niya. Try ko na lang. Maganda. Ang ganda ng kulay. Tapos yung tela niya ang ganda. So, ako na lang sukat pag uwi ko sa bahay. Tingin ko naman ikasya. Tapos, papartner ko doon sa dark coffee kong socks. Okay. Thank you.